Oh yes, I'm feeling, feeling, feeling myself. Blessings come my way. Start the day gyrate. I'm feeling good today. Yes, I'm feeling, feeling, feeling myself. Bad energy away. On top my own plantain. You want come to block my way.
Topping the countdown. Ten billion, they can't stop me.
Good morning, guys. It's another new day, another day of pagbabanat ng buto. So, I'm on the way to the office. Naisip ko lang to come up with a video reaction about yung Diwata, you know, overload hype. So, pag-usapan lang natin ng saglit habang ako ay nagda-drive. Total, meron man tayo dito, hindi ko naman kailangan hawakan yung camera. So, guys, alam ninyo, for me, I believe na ang, you know, eating itself is an experience, di ba? And it's a pleasurable experience for humanity. And that's why many restaurants, they invest so much on the ambience, you know, and they invest so much on food presentation kasi it adds up to the experience and it adds up doon sa pleasurable experience of eating, di ba? And even back in the day, historically, kung titingnan ninyo, how food are prepared, hindi ba talagang long hours of cooking, tapos yung talagang yung effort na ibinubuhos ng isang nagluluto dun sa kanyang uh, pine-prepare na dish. Kasi very important sa kanya yung experience nung kakain ng, kan- ng kanyang, yung makakatikim ng kanyang pagkain. And most of the time, yung eating experience, ginagawa natin yan, di ba, kasama ang pamilya. Kasi nga, importante yung, yun nga, yung ambience, yung surrounding mo, people that you eat with, ganon. It adds up doon sa sarap ng pagkain. Kasi nga, eating is an experience. Alright? So, ano yung point ko? So, my point is, um, maraming mga clamor, maraming mga paninisi ang ibinabato kay Diwata about this na hindi maayos yung kanyang kapaligiran, you know, na hindi sila the welcome when they came to his place. Okay, so maaaring may katotohanan ang mga bagay na yon. That's one side of the story.
Na dapat ay pakinggan din ni Diwata because yun nga, eating is an experience at yung ano na yan, yung mga opinion na yan or yung mga suggestions na yan would actually help him improve yung kanyang service. Kasi kahit sinong tao, I mean, ako personally, yung when I go to a place also, kahit na gustong-gusto ko pa yung isang lugar or gustong-gusto ko pa yung pagkain nila, kapag ka ako rin ay tinarayan or ako rin ay hindi pinakitaan ng maayos na behavior or walang welcoming attitude yung mga nagsiserve. Kasi food, again, is an experience. It's part of the service industry, di ba? So, hindi hindi ko nababalikan yung lugar na yon. Okay, right now, talagang hype na hype, no? Maraming pumupunta doon sa Diwata Overload na place. Pero mahalaga din na ini-improve yung serbisyo at yung kalidad ng pagkain kahit na sabihin pa nating one hundred pesos or one twenty pesos lang yan. Kasi selling point mo rin yun eh, na sila ay tinanggap very welcoming, you know, as a customer, yung customer experience, mahalaga yun sa isang negosyo o sa isang business. Ngayon, yung, yung defense naman ni Diwata na marami naman nagsasabi na you know, masarap yung pagkain, marami naman nagte-testify at bumabalik dun sa kanyang um, dun sa kanyang eating place or sa kanyang restaurant. That's true. At dapat niyang pangalagaan yung mga yon. And like I said, eating is an experience. So, ibig sabihin, iba't iba rin yung appreciation ng tao doon sa um, sa kind of service na gusto nilang matanggap or ine-expect nila and the kind of food or yung quality ng food na kanilang um, gustong ma-experience. So, iba't iba yung level of of encounter, level of experience, level of appreciation. So, I guess itong sa hype na ito and with the discourse na nangyayari online, parehong sides ay may point.
Yun nga lang, on the part of Diwata, syempre nasasaktan siya kasi karamihan dito sa mga complaints or karamihan dito sa mga negative opinion or negative perspective about dun sa kanyang um, food business ay inilalathala online. So may punto din naman si Diwata na masaktan siya kasi nandoon nga lang naman siya sa lugar. Pwede namang i-approach siya or baka naman may comment box or may suggestion box dyan kay Diwata. Or I suggest kung wala, pwedeng maglagay si Diwata kasi minsan off din naman or nakaka-awkward din naman na on the spot yung customer or yung client would approach him. Baka nahihiya din sila, no, na, na directly sabihin sa kanya kasi nga nakikita nila na sobrang busy niya dun sa location, you know, na ang daming gusto makipag-usap sa kanya, ganun. So, baka naman hindi rin komportable yung mga customer na sabihin lang dun sa kanyang mga staff kasi iniisip nila baka hindi makarating sa kanya. So, both sides, merong parehong sentimiento at may parehong punto na kailangan din pakinggan. So, yun. Um, yun nga, yun yung gusto kong i-ano na, na talagang ang eating is not just dahil mura or dahil hype yung ano, hype yung sitwasyon ngayon about Diwata. Ang pagkain ay one of the pleasurable activity ng isang tao. You know, may mga tao nga, di ba, kapag sila ay gutom, talagang iba rin, hindi mo rin sila makakatrabaho or makakausap ng maayos. So, pagkain is actually life, you know. So, hindi lang siya basta-basta na ah, para mabusog lang or dahil mura dito. It's a pleasurable experience and activity for human being na that's why many restaurants nga ay nag-i-invest for that experience. Madalas nga yung simpleng pagkain na kaya naman nating lutuin sa bahay, hindi ba? Nagiging special siya in some restaurants dahil doon sa presentasyon at dahil, dahil doon sa kanilang restaurant itself o yung ambience, you know, yung environment na kinreate ng restaurant na yun for their customers. So, hindi din natin ito pwedeng i-neglect yung mga you know, comments and suggestions na galing sa mga customers. Now, dun naman sa mga point na lumalabas sa media, what do you expect? Siyempre, one hundred or one twenty pesos lang naman yung halaga ng pagkain ni Diwata. Correct din naman yun. So, kung darating yung time na yung mga suggestions and comments ni ng mga customers ay ipuput into equation ni Diwata, definitely mag-i-increase siya ng price kasi kailangan na niya, for example, mag-establish talaga ng setting wherein, you know, kailangan niyang i-implement or i-take yung mga suggestions ng mga customers sa kanya. So, yun, um, yun lang, this is my first time giving an opinion for an, you know, for a hype issue online or on social media. Wala lang, gusto ko lang na, you know, kahit na tayo ay isang ordinary citizen lamang. But I think um, we have the right also to make our own opinion based on our observation. So, yun. Pero isa rin gusto kong ipunto dito sa opinion ko na ito, mali rin na ang mga tao ay, you know, i-wish or pangarapin na mapasara si Diwata. Kasi dapat nga i-celebrate din natin siya dahil, you know, from, from nothing, ngayon, he's able to stand up on his own feet, feet. Hindi na siya, you know, magiging pabigat sa lipunan. Siya ay actually nagko-contribute niya sa lipunan. Kailangan lang na may mga practices or may mga bagay na kailangan niyang i-improve at kailangan niyang tanggapin na, yun nga, merong kailangan i-improve sa kanyang se- serbisyo. So, dapat lang natulungan siya ng lipunan instead na siya ay batuhin, siya ay akusahan, or siya ay um, siraan on social media. Mali rin yung perspektibo na ganun. Kasi dapat nga isiniselebrate natin yung kanyang, this is also a success, you know, this is also a form of success ng isang tao. So, yun, sana ay, ako ang wish ko kay Diwata ay magtagumpay pa siya sa kanyang piniling larangan. At I know na pinrovide ito ng Panginoon, itong platform na ito sa kanya. He has a very good personality, no? Very, very jolly personality. And yun din, kahit na yung mga suggest, yung on the other side naman, yung suggestion ng ating mga netizens na Continue to be friendly. Tapos smile, smile din, Diwata. Yun, makakatulong din sa'yo yun. Hindi rin, hindi yun something na impossible gawin. Maaari mong ma-improve din yung personality mo. Ah, kasi it's something that you can practice. Alam mo, nung kabataan ko, nagtrabaho din ako sa fast food chain. Yun din yung first engagement ko sa buhay ko. And I remember, ang unang-unang itinuturo sa training ng, ng fast food chain is how to smile. Always be friendly. Always smile. Oo. Marami ring mga tao ang maraming problema sa mundo, but they are able to smile. So, yun. Sana ito ay maging hamon, ah, para kay Diwata na, na tanggapin niya na meron pang space para siya ay mag-improve at mag-improve yung kanyang serbisyo at pati na rin yung kanyang mga staff. Hindi la, natin po pwedeng palaging ikatwiran na dahil mura lang naman, one hundred, one twenty, hindi ko naman kayo pinilit na pumunta dito. Although may point din si Diwata doon kasi as a customer, meron din naman tayong choice. Kaya lang nga, alam din natin na very hype kasi ngayon yung kanyang, um, Pares Overload. So marami talagang nagkaka-interest na i-try lang nila. And sana take advantage mo yun, Diwata, for a long-term success in your business. Na itong mga nagugustong mag-try ng iyong produkto or ng iyong pagkain, ay ma-turn mo yan into a repeat customer para masustain mo yung iyong negosyo. Hindi lang siya ngayon dahil hype siya, but rather, yun nga, masustain mo. May, meron ka ng platform, eh, may entry point ka na. Ang daming mga nagne-negosyo na halos, you know, ibuhos nila ang lahat ng lakas nila para lang magkaroon sila ng repeat customers or para magkaroon ng kagaya ng platform mo na maging, maging hype at gagawin nila ang lahat para ma-please nila yung kanilang customer. So take it, take it as an opportunity on your end, and then on the other end naman of the rope, which is yung mga customers and including na rin yung mga bashers ni Diwata. You know, let's be kind. Ang isaisip natin ay matulungan siya upang mapalago at ma-improve pa yung kanyang negosyo at ang kanyang personalidad. So, yun, yun yung aking, ah, opinion on this very hype na issue or very hype na, ah, discussion.
Ikaw, ano ba ang iyong opinion sa sitwasyon na ito? O sa mainit na usapin na ito? Pa- Pakishare mo naman, pakitag mo naman sa baba ng video na ito. Gusto ko rin marinig kung ano ang iyong iniisip at kung ano ang iyong opinion patungkol dito sa ganitong usapin.
Oh yes, I'm feeling, feeling, feeling myself. Blessings come my way. Start the day I ate. I'm feeling good today. Yes, I'm feeling, feeling, feeling myself. Oh yes, I'm feeling, feeling, feeling myself. Blessings come my way. You want start to block my way. I'm feeling good today. Yes, I'm feeling, feeling, feeling myself. Bad energy away. Stop my own plantain. You want to block my way.
Ten billion, they can't stop me. Nobody can stop me. Nobody can stop me. I suit you up body. Ten billion.